Ngayong araw nga ay bumalik kami kay Lola Bating at nandoon pa rin naman ang kanyang bahay. Pero wala nga si Lola Bating nung pagdating namin doon.
Ha?
Sabi ni nanay, doon lang yun banda, sa unahan lang.
Pero iya pa yung mag-star.
Diyan yan palagi pumupunta eh.
Iya pa yung mag-star.
Mahilig raw kasing manimot ng palay si Lola Bating.
Ah, tagkato siguro sa mo ito.
Kiyo gid yan ay ha?
Oo, ah.
Baw.
Ay, nagka-timing, pa naka-timing, timing sa sugo ko sa baraka, hay. Grabe ka naman, matao na ako, kasi duga pa talaga magbalik.
Mm.
Ano, ara sila man. Nakapas kapital sa Boracay man. Ay, ambot.
Nay, oh, nagbayad, nagbakal pa kamo sa ano kay nagbayad pa kamo sa tricycle? Oh, hindi, hindi pang bakal lang sang.
Why, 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 why?
Sige na, thank you. Opo.
Siguro imo kwarta, sir.
<laughs>
Na kaya.
Bulon ko lang anay anang grocery.
Terus mana?
Oo. Nakaon man to, no? O nay, saan ka galing po?
Dito sa Masanya, lapit makikapitan, no?
Nandun raw siya galing banda kila
Nag-ano ka?
Hmm.
Kapitan.
Bakal-bakal ka ako man ng sudan, ha.
Oo. Hi, te, ano ang plano? Ma
Masakwat ko tanay kumabot na sa kapitan, no? Kaya ato patulog Boracay, nagseminar.
Sa pagbalik raw ni Kapitan, ililipat itong bahay ni Lola Bating kasi nasa seminar pa raw si Kapitan kasama ang uh, iba pang mga barangay captains sa
ah, may seminar ang barangay. Oo, te, sige. Ah, hulaton mo lang siya, no? Maayo na. Pero, pero nakaistorya na kamo ni Kap. Mm, oo nga, gin.
Naglibot lang ganin siya ako ay tato.
probinsya ng Aklan.
Te, basta makakadto ka na to dito, wala na problema.
Hmm. Okay na.
Ma, kuan, ma, kung ano na lang to, improve na to, te, okay na.
Sakwat nga to kabalay. Hmm. Oo. Hey, mga Lunes, uli na si Kapitan sa Lunes.
Ipahakwat. Ipahakwat ni ni Kapitan imo balay.
Ngay kang ginay, buligan ako mga tanod eh.
Mm, mm, mm.
Tanod.
Kaya mo gid ni eh.
Ara mabiling ginay taga-taga ko no.
Oo, oo, mo gid ni ang problema, no.
Ano ti mo ginawara sa ganay gagyo sa ko?
Sige, ang panglimpyo da.
Ay, sulod ko rin sa mga sako.
Inang mga hindi mo na na mapuslan, hindi mo na na pagdalhon.
Ay, batang ta sa laka no, sa bago. Hindi kani.
Ha?
Ah, nangangatungtong na, biling man ang basa ko.
Damo-damo to yung mga sinakom ng mga bayo daw.
Ay, ni tanan, mga tapal pa rin hinimo ko pag isang buhay pa sa.
Hmm, ato ta ang asawa mo?
Hmm, gapangimo na tapal.
Ah, mga trapal-trapal gin.
Hmm, tapal para bulog, amon nga alagagan, ay napatay.
Eh, gin gintago mo gid gali na no.
Gapangit ba to siya, mapadoktor ka ito. Hmm, tago.
Mm. Mo gid na may sentimental value gali.
Ano ko yun? Oo eh. Ako, ay, ay, gani I D, ako napadako na lang ako da para may tatanawon man ako eh.
Mm, oo na.
Ay, ni plus ano ko kita sa lakyan eh.
Oo.
<laughs> Kung ano, para ko kita sa lakyan ng arukan.
Ha?
Sa lakyan ko.
Oo, bul buligan ka mo namon kung ano, may pick up kita da.
Hmm. Oo. Oo. Aredo ka ho.
Oo. Ari na grocery mo, ha?
Oo. Oo.
Mm, tinapay mo.
Salamat.
Alin kay Auntie Rosel?
Oo.
Kay Auntie Rosel ini.
Hindi ka katabong sa mga patay ng lubong-lubong ay ara man dapat.
Oh. Ari oh, ari isang karton mga grocery oh.
Mm.
Kay Auntie Rosel nga naalin.
Oo.
Kidlaw ka kay Auntie Rosel?
Oo eh.
<laughs>
Tapos pag anak ko si pag-atoy di eh.
Oo. Ah, ari ang uh, bugas oh. Agoy.
Bug at doon.
Ah, ah,
<laughs> May dapat din ng kabaldi ako bukas.
By five kilos ni nga bugas.
Ah, dugay ron tanan ay.
Na, ati, di di buligan ta ka.
Nada lang. Dala.
Es paisluga na yung ayam ta kay.
Nasa ay, na do mo to gwa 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 ko ron.
Ah! Na.
Na mala madala ko lang duwa ga era ko kadenahan ko lang na.
Ah. Mayo na by five kilos ni mo nga bugas.
Dugay man na.
Mm.
Nasul ko man sa mga balde ko.
Ari o may i-explain sa imo si auntie mo Prissy.
Dali. May dali. Dali na.
Si ang anak mo nga si Prissy.
<laughs>
Ano ang explanation mo dai? <laughs> Ilonggo, Ilongga, Ilongga.
Hindi ako ka, hindi ako kabalo mag-Ilonggo.
Ah, ara, oh, kabalo na. O, ti, sige.
Ano?
Nay, may padala si Nanay Bat, si Nanay,
Mm.
Nanay Bating, nagpadala kay Auntie Rosel. <laughs>
si Nanay Rosel na five thousand five hundred eighty-four.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
So, yung grocery natin is four thousand five pesos. So, may sukli ikaw na one thousand five hundred seventy-nine para may pangbayad ka sa, oo, one
Mm. Ah, salamat, salamat. Kurinti.
Ayan.
Yan.
thousand five hundred, oh, twenty tin na ya, twenty ya.
Nga lang saka-saka lang otsenta. Mm.
Oh,
Mm.
May twenty rin bago.
twenty, oo.
May mga twenty.
twenty plus fifty.
Oh, bali eighty pesos.
Mm. Mm.
Mm.
Ayun.
Kag lima ka pesos pagalit to.
Mm. Salamat.
eight, ten,
Okay.
Ah, eighty. Mm.
ten, oo, eighty, bali one seventy-nine na yun.
Okay.
Dapat gabot abay man senyor.
Oh, ah, wala pa nag-abot inyo nga senior citizen pension?
Why kita na damo man utang why hulat. Ay patana.
Mm.
Ano ko nung nakalibo? Ay, utang ko damo man utang sa mga utang isda.
Sa diin ka gani halin ay?
<laughs> Part ko sa kay Lorenzo ng may salakyan man.
Kay na? Mm.
Pamilya Japon na ka mga
Kaluoy man ni nga ayam ni ho, na ano na ni siya man?
buta nagniwang tasa, inapakaon man.
Imo ning ayam?
Na ako na yan duha.
Pero ina,
Kung ina mabili na mapatasa ilubong ko man di sa
ay, kaluoy-luoy man.
lubong na siya.
Nga mo na na siya man.
Di ta magkaon.
Hindi siya magkaon, may sakit siya.
Kaya sa kanon sa kalago.
May sakit na siguro.
Pagniwang sakit ba sana kay magkaon niya hindi gani urot kaysa kapaya.
Hindi magkaon siya.
Ay tayo baka tanong ha. Ay tao. Ara ka pala sa mano.
Kaniwang-niwang gid ya ho.
Kadinaang mo na. Hindi na bagay bu ito damo sakyan.
Ti ambot lang bala ni kon may may naga-rescue sang mga ayam na mo.
Ay ang pe, ang pinya dalo nimo to. Hilaw lang galing.
Oo. Ang ano?
Pinyang wayan. Dito.
Why? Hindi na, hindi na. Hindi na sa Hindi na ikaw maghatag sa amon.
Eh, ano mo ko tanom di eh. Dito ro ko nagtanom ni tanglad to kay kapitan.
Mm.
Ay, ay.
Ate, okay ka na?
Oo.
Oo. Te, anong mahambal mo kay Auntie Rosel?
Ay, pasalamat gid ako siya eh. Dako gid pasalamat ko siya eh. Siya man nagbusa ko.
Mm.
Way matagbulig man di na ibulig sa akon. Way wa gani siya gataw sa akon. Bisan gani sudan di gani <laughs> taw.
Oo, gani.
<laughs> Hmm, salamat.
Oo. Ti sige. Opo. Yan.
Lasa mo si lagas.
Ti, ti sa mga viewers natin na Na ano, na hindi Ilonggo, ang ibig i, ang ibig ang ibig sabihin ni nanay <laughs> kanina, ito ay sasabihin ko na, ang latest ay yung barangay council ay mayroon palang seminar, no, sa Boracay, kaya wala pa si Kapitan.
<laughs> Ay, ikaw na lang magkuan. Ikaw lang magkuan ka Tagalog eh. <laughs> Mm, seminar. Oo.
And then pagbalik, opo.
Eh, makabalo. Sige ra ko man tong pag-abot niyo. Sige, gaduan gid nako to.
Opo, sinabihan niya na daw si Kapitan na okay na sa amin na uh, ililipat yung bahay ni nanay sa ibang sa ibang lugar, no, kay pinapaalis daw siya dito.
Hmm. Da sa baryo ah.
So yun, ito dadalhin, tutulungan siya ng barangay.
Kaya na talaga, ba nasa gadugoyo sa kon. Oo eh.
Oh. Pagkatapos ko na i-plaster ka na ng barangay doon sa lugar, saka na kami papasok kung ano man ang maitutulong namin, ano?
Oo. Kamo ang kaluoy lang ninyo.
Kung kailangan ng tubig, halimbawa linya ng tubig, bili ng hose, doon na kami papasok, ano?
Hmm. Oo. Ay diri tayo guba man tana daw, way ro tana na pag-asa.
Opo. Pero itong mga yero mo ay ililipat ito.
Dito ginadalon.
Dalon ginitanan. Pati ning <laughs> pati ning kadyos mo pwede naton idalon to.
Hmm, mabili lang ni simento. <laughs> Simento lang mabilin.
Pati simento dalhon naton.
Kadyo, liso-liso kadyo tago.
Ari ang engineer naton, no, si Manong Arnel.
<laughs> Kutkutan mo naman.
<laughs> Hakwat hakwat amo ni hakwat no, pihak kag pihak.
<laughs>
Eh, ikaw gid ya, ikaw gid ya mapasan.
<laughs> Siya mata, siya mataas sabi.
Oh, siya ang mabukod siyang lawas, di siya mabahakwat eh, no.
<laughs> Ay damo na pati na si Ricky ng bahol ng galing gabi binantay sa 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 kabiling.
Mm. Mm. Oo.
Pista rabi nila ng Marso.
Ti, oo. Ti explain ko anay sa ilas Tagalog, no?
Mm. Oo, ikaw lang magistorya, hindi ko balo.
Okay. Sige. Ang sabi ni nanay, nag-usap na nga sila ni Kapitan, na nakausap na kami, na papayag na kami na lilipat siya doon kay Kapitan. So si Kapitan naman daw ay magpo-provide to ng barangay tanod dito at mga karpintero siguro na dadalhin doon tong bahay na to.
Mm.
Malapit man lang siguro dito.
Lapit man sa una lang kabalay ninday, lapit sa sulod ka kudal.
Opo. Mga ah, dyan sa bahay, sa compound nila.
Oo. Oo, da gid ako mag kuan, masabay ro libo kundi ka.
Oo. Oo. Kasi wala pa man kami noon dito kay nanay ay si sila Kapitan naman nagatulong dito sa kanya sa pagbigay-bigay ng mga pagkain eh.
Mm. Oo. Mm.
So ngayon nandito si Auntie Rosita, ah, nagpapadala sa kanya ng monthly na uh, suporta. So ayun, okay naman na kay nanay, hinihintay lang si ano, si Kapitan na bumalik mula sa seminar kasi ang mga barangay council yata ngayon, kahit sila kaya Kuya Romel, si si Manong Romel nandoon din sa Boracay yung seminar nila eh.
Mm. Kapitan na lang. Gilakat gid sila abi sa Boracay. Mm. May punto sa mga laki.
Ah, ewan ko lang kung buong ang buong Aklan ang nandoon na mga barangay council, hindi ko alam eh.
Eh, kuan man ako no, Lunes ko no, ari ro sila, hamba ni Inday Delgado, Lunes.
Ari na sila. Ah, te, okay, sige.
Mm, salamat.
Te, okay na luoy, naawa ko diyan sa aso.
Ako pasalamat.
Oh. Mayroong naga-rescue ng aso yata eh.
Ay, pamela pa ihaw.
Ay, wag, wag. Huwag mong ipaihaw.
Ano lang.
May naga-rescue niyan na kaya nila i iwan ko lang sa mga dog lover, no, sa Aklan.
Kahit anong duha eh, dako ta na. Hmm, may pa.
Baka pwede ninyo ma maideyahan yan.
Pwede ta na. Oo.
Oh, pakita mo, Brad.
Naluoy gani ko maabot eh.
Kasi maraming mga dog lover na ano, na talagang makatulong ba.
Eh, pakita. Kagit sakit ba na? Ay sa imong maabot eh, gano'n na hay, wa man na sa gaway.
Mayroon ditong foundation sa Kalibo na ano, baka mapanood nila, nag-aano sila, nag-rescue sila ng may masakit na aso.
May ido. Mm. May sakit kita na ito ni.
Oo, baka maideyahan nila ba?
Mm, oo. Hanay bulong ko abi dihe mayabas na akong galagaw pa.
O sana. Sa inyo yan? Sa iyo yung aso yan?
Hmm. Ara ho, tinaman sa ako niya, dako tana tinao ni Dinis ako no.
Kawawa man yung aso na yan.
Ato ako man to.
Gagaling pa kaya yan pag ganyan ano?
Pinangayo man na ako kay Sidra man ang gani.
Butot balat na eh. Oh.
Hindi ka bay masama ka na tinao kong kanon. Butang ako at ginawa.
Pinapakain mo na, eh, kakain man.
Oo, ay sa makaon.
Oh, ayaw na kumain.
Gabi nakaon pa siya. Hindi ko siya makaon.
Baka may matinding sakit ito.
Kaon tayo ning duwa niyo.
Kawawa mga aso to.
Akong kuring naway tanay, ay sakit ang kumukuring.
Oo, baka sa may mga dog lover dyan, oh, may mga sa may mga clinic dyan na baka pwede nyo ring i-charity ito ba na ito i-save ng aso, baka pwede maano ba?
Mo na yung pangwa ko sa batlang kano sa alagda no eh.
Di ko marunong sa mga aso eh kung anong problema kaya niyan.
May sakit kita ba na?
Sakit siguro to, oo.
Hindi ko itong buwak. Pati katambok man sa permiro.
Nahihilo-hilo na eh.
Baka sa kano.
Ah, ito yung mat na mataba dati.
Dako na sa. Buhay pa na si Pai man ang pangayo namon sa tawo.
Oy.
Para ho, may tanahon na.
Ahay. Sige mga kapobs. Oo. Gandang hapon sa inyong lahat. Ah, magandang tanghali. At uh, yan po pagbisita namin dito kay Nanay Bating.
Bye bye, lason zero na bagay lason.
Thank you very much sa inyong support ha at uh, sa pag uh, pag-suporta sa aming programa. Auntie Rosel, thank you po.